When we're talking about music, unang-una na rito ang mga Pilipino dahil sadya nga naman talagang mahilig tayo sa musika. Hello, welcome sa isa na namang episode ng Omerpus Project. Dito kung saan pag-uusapan natin at gumawa din kami ng short research. At hindi lang yan, naggawa tayo ng short podcast conversation at nag-invite tayo ng mga kaibigan natin para tulungan tayo sa ating kwentuhan. Hihingian natin sila ng iba't ibang opinion para makasama natin sa pagtambay sa ating podcast this time around. Halina't samahan mo kaming tumambay dito sa panibago nating paksa na walang iba tayong tatalakayin kung hindi all about music.
Sa mga nauna sa aming mga banda. Na-inspire kami na gawin yung ginagawa nila.
At saka yung mga kuya namin na dati tinitingala lang namin, tas ngayon nakakasabay na namin sa stage. Solid.
Kaluman is from Eraserheads naman talaga. Sa, sa kanila galing <laughs> lahat ng mga bala namin.
Ang hirap makapasok eh, di ba?
Bamboo tsaka rico blanco, tsaka sugar free.
Alright, ladies and gentlemen, nagbabalik tayo ngayon, syempre. At ang pag-uusapan natin ngayon, eh lahat is all about music, especially mga Pilipino. Eh lahat may hilig sa musika. Gusto namin malaman yung kani-kanilang opinion since sila ay may mga kanya-kanyang experience sa music. Ay hingian natin sila ng opinion habang tayo lahat ay tumatambay na naririto. Kasama ka namin. Huwag na huwag ka sanang bibitaw. Magpapabitaw din kami ng mga malulupit para sa'yo. Ladies and gentlemen,
Mga paa na natatakot ng ilakad at halos ang kaba nito ay nag-aalab. Tulad ng kanyang paningin ay binulag, hindi napapansin malapit na mapara. Ang kabutihan ay pinipilit na masuwag, puso na di alam kung bakit biglang naduwag. Litong-lito kung ano talaga kanyang angad, tinakpan ng lahat ngunit hindi nasasalag. Tapos ng liwanag.
Master D, sa Abu Dhabi, kasama ng Amorphous.
yeah. Uh, what will be your experience before in the music?
Pagra-rap, and you know, pagkanta, pakikinig ng mga iba't ibang klaseng music.
Ah, ako si Ren. Ah, tagal na ako rito sa Dubai. twenty-one years na. two thousand three ako dumating. And ayun, addict din ako sa sa music. So, I can play a lot of instrument like bass, guitar, drums, and uh, keyboards.
Ang palakas pa rin ito.
Yan.
Oh, ang bawat opinion ng isang individual eh may bilang pagdating sa ganitong klase ng tambayan. Sa madaling salita, tumatambay lang tayo, nakasama ka namin. Of course, ladies and gentlemen, on our next uh, guest para ngayong gabi,
Yon, uh, hello guys. Um, by the way, I'm gold, not silver, not bronze, but you can call me gold. Uh,
naka... Bigyan na isang bagsak yan!
Ayun, ah, yes, ah, tagal na rin, Abu Dhabi. So almost, uh, ano na ako dito, nine years.
Nine years, okay.
Nine years na ako dito. So it comes of the music naman. Sa akin na marami, maraming ano sa music eh. Una-una para sa akin na uh, ano yan, expression.
Okay.
Kasi parang yung, di ba kung manunood ay yung pa-music ka, lalo na kung nasasaktan ka or in love ka, uh, nabibis mo yung expression mo.
Yeah. Ah. Ah.
Diba? Then time, pag may problema ka, stress reliever na rin.
Mismo.
Kumbaga, di ba? Napa, ang laki ng tulong, di ba? Minsan may problema, minsan namimiss natin pamilya natin, music agad.
Music agad.
So, minsan hahanapin mo yung ano mas bagay, yung expression na yun, papasok.
Ah. Totoo.
So, yun yung maganda sa ano natin eh. Sa pinag-uusapan na in terms of sa ano natin sa music mismo.
Sa music.
Oo.
Napakagandang bagay nga naman na isa sa ating tinatakbuhan sa madalas na kapag tayo nalulungkot, nagiging maligaya, at uh, each and every time of our life, madali mong masasabi na ang music ay karugtong na ng buhay ng mga Pilipino.
Totoo yan.
Ah.
Amo si Panuman nung tayo ay bata pa.
Actually, sa music naman, no, lahat naman tayo mahilig sa musika, no? Sa araw-araw natin. Hindi na mawawala sa atin yan. Pag malungkot, masaya, di ba?
Ah.
Pag stress.
Hmm.
Actually, music na talaga eh. Sa pang-araw-araw natin talaga yan.
Mainstream systems in place are afraid of things that they don't understand.
People don't like it, they don't like it.
Pogi na nagpapapogi, what the
Hinuli tayo ng pulis pagkatapos.
Oo, oh, yun na. Kinulong kami.
Galaw tayo dyan!
They've always
The unpredictability, anything can happen on a given night. I love that.
It's like, you know, we're in a good place.
Natin papanindigan yung ating pinag-uusapan kung saan kasama ka namin na nakatambay dito na pinag-uusapan natin sa iisang lamesa eh usaping tungkol sa musika na talagang siyang hilig ng mga Pilipino. Dahil nandito ka sa channel na kapag hindi ka na-entertain, sigurado!
Dinayo!
Let's get it on! Ah, tol, ano masasabi mo tungkol sa music na naputol na udlot na pinag-usapan natin kanina?
Yun! Ah, balik tayo. Pag-usapan natin ulit yung music, no? So, yan!
Let's get it on.
Alam naman natin na uh, hindi tayo mabubuhay sa mundo kung walang music.
Totoo, totoo.
Totoo, tama.
I agree, I agree.
Napakaganda kung may music sa buhay natin. Kasi ito nga, yung gaya ng sinabi ko kanina, ito yung nagbibigay sa atin ng mga stress, ay, stress reliever natin, yung mga hinaing natin.
Mm.
Dito natin minsan kung di natin kaya sabihin, Dito natin minsan dinadaan sa kanta.
Expression.
Tama, yung expression natin, napakaganda yan.
Ah.
Kasi ako, before, no, nagsimula ako. Ewan ko kung naabutan nyo pa, no? Yung tape. <laughs> Doon ako nagsisimula, tape.
Ah? Hindi nga.
Oo.
Tape ako noon.
Inab- inabot mo yun?
Na, oh, every time na ano.
Yung magre-rewind ka, gamit ka, ah, ah, gamit ka yung
Ah, yes, ballpen pa gagamitin doon, no, no?
Yung tipong
ano.
Tam.
nasa school ka, pauwi ka pa lang.
Yeah. Oh, ulit pa yan eh, no? Yun ang ginagamit
Para mag-start.
Kailangan mo ano, post, play, post, play.
natin. Oo. Oo.
Post play.
Sulat ng lyrics, eh, inabot ko yun.
Di ba? Oo. Tapos pag naka...
Have you ever guys experienced na yung nag-recording ka doon sa ano? Yung
Oo, oo.
Oo, men, tas Walkman pa.
Oo, oh, Walkman pa yun.
Walkman pa yun, Joe, Walkman.
Social ka na nun, mag-aanak ka.
Ayun, ayun,
May Walkman nun.
Oo, rich kid ka nun.
ayun ang unang-unang studio natin.
Oo. Yun.
Ayun, ah, when it comes to music, I believe na music has no boundaries. Sabi nga eh, kaya nitong pagsamahin yung iba't ibang uri ng tao despite ng ah, iba't ibang uri ng nasyon.
Mm. Mm.
Ah, pwedeng, pwede ka Chinese, pwede akong ah, English.
Mm.
Pero when it comes to music, wala tayong boundary.
Uh, um, yung ano, uh,
Marinig natin yung hymn, kaya natin siyang sabayan. Ito yung isa sa nagiging healing mechanism, isa sa elements ng mundo para ma-heal yung ah, yung sangkatauhan.
ibang beat ng hip, hip hop pa din. Hip hop pa din, pero medyo iba.
So nan- naniniwala talaga ako yung music is a way of life.
I do I do actually believe in that. Sa statement mong yan, um, ang music talaga may sariling language. Na kahit na hindi natin naiintindihan yung music, ha, pero nararamdaman mo. Minsan pag nanonood tayo ng mga Korean novela, di ba, most of the time, hindi natin actually naiintindihan yung sinasabi ng music na yun. Pero pag tumama sa'yo, when actually hits you, you feel no pain. Yung, yung ang, ang musika, eh, may tinatawag tayo na parang mahika yan, eh, di ba?
May imagine mo na lang, di ba? Oh, totoo yun. Imagine mo yung mga bulag, di ba? Pag nakita mo, men, kala mo lang, pero pag nagkumanta, di ba, ano ka, magugulat ka na lang, oh, saan nanggagaling yung boses, di ba?
Ah, ah,
Tapos, mapapahinto ka na lang, Chong, di ba? Parang, oh, sige, lalo na pag may problema ka, hinto, hinto ka talaga, men, eh, kasi gusto mo yung naririnig mo, eh. Tama yung sinabi ni Gold kanina, yung emotion mo, minsan, gusto mo malungkot ka, maano ka, madadala ka, minsan naman, masaya yung kanta, mad- madadala ka.
ah, ah,
So, big impact talaga sa sa emotion natin talaga.
mm. It's actually driving our emotion into something na kung ano yung genre ng music. Katulad ng sa kanila, ay he is actually a rapper. Para nga pala sa kaalaman ng ating mga viewers, ah, nagra-rap siya na nakakasama namin at nakakapanayam namin dito.
Rap, oo.
Ah, when the time comes na siya ay lumalatag at napapanood kong nagra-rap, it's actually bringing my hype.
It actually can change your emotion.
Oo, totoo yun.
Drastically. Yung doon mismo sa sa moment na ikaw ay hindi naman para yun ang maramdaman mo. Pero pag nakapakinig ka ng music, bakit ganun? No? Napaka makapangyarihan niya. So para sa mga awareness lamang ng ating mga nakakakwentuhan at nakikitambay sa amin this time around, ito yung lamesa na ang pinag-uusapan. Eh, kung hindi ka na-entertain, siguradong
Sigurado.
Siguradong dinaya.
dinaya ka.
Nung panahon na yun, wala, wala pa mga laptop. May mga laptop na pero wala, hindi accessible sa lahat, no?
Uh, mahal.
Kasi ako talaga ng, sa akin ah, iba yung selection ko ng music.
Hmm.
So, ang parang ang gusto ko is, alam mo yun, hindi masyadong dinig ng tao, which is gusto ng taste ko.
Ay, you,
So, ayun yung
Underground.
he, he, he is actually preparing to be underground rather than in mainstream.
pinaninindigan ko. Oo. Oo.
Hmm, may mga tao kasi talaga
Kasi meron, actually, sa ano naman, sa pagdating naman ng music, may pagpipilian ka eh. Either underground or gusto mo ng
Mainstream.
mainstream.
mainstream. Pero sa underground kasi, kaya nagkaroon ng underground, yung mainstream, para magustuhan lahat natin yan eh. Ginawa siya para magustuhan natin lahat.
Para sa masa, yeah.
Ba- variety.
Para sa masa.
Para sa masa.
That's what you call variety.
Pero yung, yung underground kasi, para sa akin, is like a book.
Ang craft mo, kung musikero ka, musikero ka.
Ano yung mga disadvantage? May mga sikat na mga mainstream before, yung mga artist na maagang namatay, like Kurt Cobain, di ba?
Mismo. Mismo, mismo. Mm.
So ano yung mga dis ayun yung mga disadvantage, bakit?
Sa, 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 sa Linkin Park, uh, when it comes to talking about local, yung, uh, yung uh, Slap Shop.
Di ba? Yeah. May mga nagsusuicide, may mga na-overdose, di ba?
Slap Shop.
So siguro ayun ang pwede ko masiguro mano na sa mga yan, sa mga viewers o sa mga ano na, di ba?
Downfall, downfall. Downfall.
Na mga downfall na ano.
Mm. Mm.
Hindi porket artist ka o hindi porket nakikinig ka, masaya, masaya buhay mo or what.
Masaya buhay mo.
Siguro nasa nasa sa tao pa rin kung ano yung pipiliin mo, kung magiging drogista ka o ano.
Madali buhay mo.
Kasi may mga artist talaga na nalululong sa droga tapos yes, namamatay, di ba?
Paano, paano magdala? Kung paano magdala, no?
Oh, ngayon nag-iiba.
Na- Na-pick up ko actually sa kanya, the, the way na nagkwento siya, makakapulot ka ng mga something. Kaya para sa ating mga viewer ngayon, once again, uh, iba yung ikaw ay makakapanayam ng mga tao na eksperyensya about music. Makakapulot at makakapulot ka talaga ng mga bagay na katulad nito. Hello, Papa.
Helicopter.
Check out the sneak preview on our next episode.
Kahit pagapang, marami kang dadaan ng sugat, marami kang dadaan ng pagsubok, madadapa ka at magpapagulong-gulong ka sa karsada, nandiyan, tatapakan ka pa.
Para yung ano eh.
Pero kung hindi ka titigil, dadating ka doon.
Darating, darating.
Maniwala ka sa akin, it doesn't matter kahit ano mangyari, pero dadating ka doon. Basta hindi ka titigil.
Pili ka ngayon. Be res- responsible ka sa buhay mo.
Yes, exactly.
Tama.
Yun ang point doon.
Yun yung point doon eh. Oo, kasi sabi ko kung
Yun ang point doon.
Ang babae, it's actually naturally...
Totoo yun, totoo yun.
Wala akong babae, ah. <laughs> Sabi lang, ha.
Totoo yun. Nakita mo kami, ah. Ang dami namin pera. Alam nyo na hinabol namin. <laughs>
Sabi lang. Kamay.
Nakasanayan na po namin yung aming chai, eh, chinicheers namin dito. Sa mga viewers natin ngayong gabi, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pag-stay at pagbabad dito sa ating kwentuhan. Walang iba kundi sa ating Umerpus Project.
Project.
Kaya maraming maraming salamat once again.
At salamat nga pala, syempre. Bago nagtapos, meron tayong pa-pizza.
Yeah! Bigyan na isang pagsakyan!
Sponsor. Sponsor. Salamat, salamat sa sponsor.
Dahil nandito ka sa channel na kapag hindi ka na-entertain, sigurado!
Dinaya!
Woo! Peace!
Peace out!